Ate J B, okay lang ba na magpatayo ako ng sarisaristore business sa tabi ng tindahan ng aking kapitbahay? Hindi ba siya magagalit? Hindi kaya malugi at magsara lang ang negosyong aking papasukin? Ano pong aking gagawin para mapalago ko po yung aking negosyong sarisaristore? Kahit marami pa akong kakompetensya, kahit dikit-dikit pa yung aking mga kakompetensya. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. So happy morning mga kaibigan, no? For, for this video kaibigan, no? For today's video, ang pag-usapan po natin ay tungkol pa rin sa negosyo, which is our sarisaristore business. Kasi naman kaibigan, may nagtanong kay Ate J B, no? May kapatid tayong nag-comment sa ating, uh, isa sa ating mga video sa Y T World. Shout out sa iyo po, Mark James Farinas. Ayan. So, si Sir Mark James kaibigan ay nagtanong, Ate J B, okay lang ba kung magpatayo rin ako ng sarisaristore sa tabi ng store ng kapitbahay namin? Ayan kaibigan, no? So, alam ko kaibigan, hindi lang si Sir Mark James ay may ganitong, ang may ganitong katanungan, no? Siguro ikaw, plan mo siguro magtayo, pero meron nang nauna sa'yo. Kaibigan, okay lang ba na magpatayo tayo ng sarisaristore sa tabi ng ating kapitbahay? So mga kaibigan, bago po sagutin ni Ate J B ang katanungan ni uh, kapatid nating si Mark James, no, Farinas. Kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan, no? So kaibigan, okay lang ba magpatayo tayo, magtayo tayo ng tindahan sa tabi ng tindahan ng ating kapitbahay? Dear friends, hindi na lalayo si Ate J B based on my own experience. Way back twenty-one years ago, year two thousand two, dear friends, nagtayo po ako ng sarisaristore. And before ako nagtayo, ako mismo nagtanong sa aking sarili kung okay lang bang magtayo ako. Kasi in those times, kaibigan, meron na pong nauna sa akin mga existing sarisaristores. So, kadalasan mga kamag-anak ni Ate J B, no? At dalawa, auntie ko pa. So, dalawa pong tindahan, pinsan ng mama ko ang mga may-ari. So, yung isa kaibigan, just dalawang bahay lang, no? Two houses apart from my house. So, ako, tapos dalawang bahay, tapos yung tindahan ng auntie ko. So, nag-isip talaga ako. Pero that time, kaibigan, wala po akong choice. Kasi naman si Ate J B po ay hindi nakatapos ng pag-aaral. So, wala, hindi ako maka-apply <laughs> ng mga work, kaibigan. Magagandang job kasi hindi tayo nakatapos ng pag-aaral. Kaya, tindahan talagang naisipan ko. Wala akong choice, kaibigan. Kaya si Ate J B ay nagtayo po ng tindahan. Kahit may nauna na sa akin, kahit Malapit lang talaga no, sa bahay namin yung tindahan ng auntie ko. So dear friends, uh, Mark James, no, Sir Mark James Farinas, sir, okay lang po magtayo tayo ng tindahan sa tabi, no? Sa tabi ng tindahan ng ating kapitbahay. Okay na okay po yun. But before that, meron po tayong mga bagay na dapat i-consider. Okay? Things to consider bago tayo magtayo. So set aside muna natin yung ating pagka-business-minded, no? Businesswoman, businessman. So maging, uh, let's talk about being human, kaibigan, no? So, tano, uh, tatanungin po muna kita, Sir Mark James, kung yung kapitbahay mo wala bang ibang other source of income, ito lang talagang tindahan pinagkukunan nila, no, ng pang-araw-araw. Kung pag ba nagtayo ka at pag ba nalugi yung tindahan niya, magugutom ba yung pamilya na, lalo na't mayroong mga anak siya. So, kasi si Ate G B, ganun po talaga ako, no? I have a soft heart, kaibigan, ma- madali akong maawa. But hindi ko naman sinabi talaga na pag ito lang yung source of income na yung kapitbahay, iwag ka na lang talagang magtindahan. Hindi naman, no? At ikaw, uh, kayo rin po, kung meron naman kayong other source of income at yung kapitbahay mo, ito lang talaga yung negosyo nila, pinakukunan ng pera, sari-sari store, ikaw, may, may other source of income ka naman, so why not? Baka try, just try, no, to have another business. Instead of sari-sari store, magtinda ka ng ulam, ayan, mga palamig. So, ang akin lang po ay advice. But then, kung gusto nyo po talaga ng sari-sari store, kasi naman maganda po talaga ang negosyong tindahan, sari-sari store business, okay lang po magtinda kayo. Basta, maging fair lang kayo sa iyong kakompetensya. Wag, kung sa Bisaya pa, wag, ayaw pag-dive sa presyo. Dive po kasi sinas ang, ang sinasabi namin dito, no? Yung bang masyado mo talagang babaan yung mga presyo mo para lang malugi yung kakompetensya mo, mawalan siya ng customers, lahat ng customers niya pupunta sa iyo. Huwag naman ganun. Maging fair po tayo. As much as possible, huwag po nating hayaan na may ibang tao na sasama ang loob dahil sa atin or mawala ng uh, hanap buhay dahil sa atin. Ayaw ko noon, kaibigan, dapat huwag pong ganun. Pero again, kaibigan, kung wala ka talagang other choice, katulad ni Ate G B noon, twenty-one years ago, tindahan na talaga ang choice mo, adi okay lang po. At ito pa, no, alam ko, siguro nagtanong si Sir Mark James ng ganito dahil siguro iniisip ni Sir Mark James na baka hindi lalago ang negosyo kasi nga may existing na natindahan, may nauna na. Kaya siguro rin nagtanong si Sir Mark James no, kung okay lang ba magtayo ng sari-sari store sa tabi ng kapitbahay niya na may sari-sari store rin. Baka ba hindi lalago? Sir Mark James, to tell you po, sir, frankly and honestly, lalago po ito. Doesn't matter po kahit marami pa kayong nagtitinda, no? So set aside natin yung public market, yung pamilihang bayan kasi alam naman natin na tabi-tabi yung mga tindahan pero marami kasing tao. Pero pag residential area, katulad dito kay Ate G B, Hindi naman gaano marami yung tao, but still, okay pa rin. Kasi may bibili pa rin naman. Kahit pa kaibigan, may tindahan ang nauna sa'yo, kahit pa katabi lang to ng bahay mo, okay pa rin. Lalago pa rin ang iyong negosyo. May mga paraan po kung paano natin palaguin yung ating negosyo kahit dikit-dikit pa yung ating kakompetensya. Actually, nagawan ko po na ito ng video, ng vlog. Pwede nyo po itong i-check. Okay, paano palaguin yung ating negosyo, sari-sari store business, kahit marami tayong kakompetensya, kahit dikit-dikit pa. Okay, kaya Sir Mark James, okay lang po sir. Magtayo po kayo ng negosyo, ng tindahan, kahit may nauna na sa'yo, okay lang po. Ayan, basta ba, again, huwag nating siraan yung ating mga kakompetensya. Kasi kaibigan, dito sa place namin, <laughs> hindi na rin ako lalayo. May nagtayo po dito na bago. Okay, bago. At in, kamag-anak ko rin. Kamag-anak ko yung asawa niya, yung husband, yung wife, sinabi na ganito, ganyan, si Ate G B, ah, uh, o kayong bibili doon, dito kayo sa tindahan ko. Narinig ko po ito sa iba kong mga kapitbahay. Ba't din binaliwala ko? Huwag po kayong ganon, kaibigan. So, alam ko, hindi naman sa lahat. Yung iba dyan na magtayo ng tindahan, may mga teknik po sila, no? <laughs> Iniisip nila na siraan yung nauna sa kanila or yung mga kakumpetensya nila para diyan talaga sa tindahan nila bibili. Huwag pong ganon. Ikaw, pag magsimula ka ng tindahan, dapat mo busilak ay may maganda yung puso mo, malinis yung puso't isipan mo, wala kang inaapakan na tao. Ang gusto mo lang ay kumita ng pera para sa iyong sarili, para sa iyong family. Again, lalago po ang iyong negosyo, Sir Mark James. Tayong lahat, lalago, lalago ating negosyo kahit may kakumpetensya pa tayo, kahit dikit-dikit pa. Dito nga sa place namin, marami akong kakumpetensya. Sorry, nabulo naman si Ate G B, no? Bisaya po kasi ang iyong negosyo, Ate G B, no? From Cebu, kaya minsan nahirapan ako magtagalog. So dito sa place namin, kaibigan, marami akong kakumpetensya, lalo na yung nag-pandemic. Yung nawala ng trabaho, nagtayo sila ng tindahan. Kaya in those time, kaibigan, medyo na-worried ako, nasad si Ate G B kasi nga dumami yung kakompetensya ko. Ayan, bumaba talaga ang sales ni Ate G B. But then, I didn't stop their friends. At yung iba nag-stop kasi naman hindi talaga nila linya yung pagtitinda. After pandemic, nag-work sila ulit, kaya ako natira. Ngayon, twenty-one years na po yung ating tindahan. Thank you so much, God, at sa mga customers ko, mga kapitbahay ko. Ayan mga kaibigan, no, nasagot na po ni Ate G B ang katanungan ng ating kapatid na si Sir Mark James Farinas kung okay lang bang magpatayo ng sari-sari store sa tabi ng tindahan ng kanyang kapitbahay. Again, kaibigan, okay lang po ha. Uh, thank you so much nga pala kaibigan, tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Kahit ba medyo maingay yung aking background, sa tuwing ako po ay magvi-video talagang maingay, no? Most of the times maingay kasi nga yung tindahan ni Ate G B nasa likod lang po ng paaralan. Pag wala po yung teachers, maingay talaga yung mga students, no? Given na yun. Kaya thank you so much po at naintindihan nyo si Ate J B. And maraming salamat rin sa iyo kaibigan na hindi talaga nag-skip ng ads. Malaking tulong po ito sa akin at sa aking family. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parating sinasabi ni Ate J B sa aking mga videos.
Hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B, kaibigan, ha? Lalago po ang ating tindahan, ang ating negosyong sari-sari store, kahit marami pa tayong kakompetensya, kahit dikit-dikit pa. Basta alam lang po natin kung pag, paano yung paghandle nito. Kung hindi mo alam, kaibigan, panoorin mo yung other videos ni Ate J B or yung mga videos na mga kasari natin, yung kapwa ko sari-sari stores. So marami po kayong matutunan, kaibigan. Manood din kayo ng mga videos ng mga business gurus, no? Mga business entrepreneurs, ayan. So marami kayong matututunan. Again, thank you so much talaga sa inyong pagmamahal, ha? Asenso po ang buhay nating lahat, kaibigan. Asenso po tayo, claim it. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.